Isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Ang amin pong ibabahagi sa inyo ngayon ay ang pagkuha o paggapas ng damo para po sa aming alagang rabbit. Napakaganda po sa mata itong aking daraanan dahil puro kulay green at ang daming mga puno po ng niyog. Hinahanap ko po yung aso namin si Nike, hindi namin mahanap. At kanina pa nga kami sigaw ng sigaw dito. Ayun pala, nandun lang siya sa likod namin. Ayan at tatawagin ko na siya. Nike! At ayan na, sasama na siya sa akin pagkuha ng damo. Ito po kasing ginagawa namin na pagsama sa mga alaga naming aso pag kumukuha ako ng damo para sa alaga naman naming rabbit. Eh parang ito na po yung pinaka-exercise nila na maglalakad kami papunta dun sa bukid. At para ko na rin po silang winowalk para po mabuild yung mga muscle nila pag tumatakbo sila ito sa bukiring ito. O, tignan nyo po yung mga tanawin na yan. Napakasasarap sa mata. Talaga pong sariwa ang hangin.
Sa ako nakikita.
At ayan, nakipaglaro pa sa akin yung alaga namin aso. Tinatalon-talon niya pa yung sako, eh. Sumabit yung ipin niya eh.
At eto na, malapit na akong makarating dun sa kukuhanan ko ng damo. Dito po kasi sa kinukuhanan ko ng mga damo na ito ay bihirang-bihira lang pong makuhanan dito kasi nababasa ito ng tubig pag panay ulan. Kaya sinasamantala ko po kapag natuyo yung lupa na to, dito ako kumukuha kasi ang tataba po ng damo dito dahil nga nabababad sila sa tubig. Sinasabi ko nga sa mga aso kong kasama pag nandito na kami, o ayan, sige, maglaro muna kayo habang hindi pa ako tapos magkuha ng damo dahil pagtapos ko dito, uwi na tayo. Kaya ayan, dyan ko sila pinaglalaro. Ayan ang pinaka playground nila dito sa kuhanan ng damo. Halos nga yung mga nagdaang buwan, dito rin ako kumukuha nung hindi pa nagtatag-ulan. Halos naubos ko yung mga damo rito dahil ang lalakas kumain ng mga rabbit ng mga damo dito. Yung halos maubos ko na, yun, nag-uulan na. Kaya thanks God din kasi yun na yung time para tumubo na naman ulit yung mga kinuha kong damo. Pag maulan po at maraming tubig dito, doon naman ako sa kabila na parte nito kumukuha ng damo kasi doon is medyo hindi naman nabababad ng masyado sa tubig, kaya kong puntahan. <laughs> Ayan, ang kulit ng dalawang aso, laro lang ng laro, oh. Ah, ang kulit-kulit. Sige lang, maglaro lang kayo. Pag ako'y natapos, uuwi na tayo.
Ang daming puno ng saging dito. Pati niyog meron pa rin pala. Pero yung mga saging po na yan, dati wala yan. Bagong tanim pa lang po yan. Pati mga damo ang kakapal. Pero hindi ko naman po kasi pwedeng ipakain yan sa rabbit. Itong kinukuha ko lang po talaga ang pwede. Pag pumupunta nga po ako dito, nagdadasal na lang ako sa Diyos na siya na po ang bahala kasi sa sobrang kapal po ng mga damo, hindi ko po malalaman kung may ahas na ba dun sa kinukuhanan ko. Pero pinapasa Diyos ko na lang po talaga. At sa awa po ng Diyos, palagi naman araw-araw ako kumukuha dito. Hindi ko po sila nakakasalubong ang mga ahas. At ayan, patapos na po ako. Marami-rami na po akong nakuha. Baka magkasya na ito ng buong maghapon. Para na ako si Santa Claus dito sa dala-dala kong sako ng damo. At yan, tatawagin ko ng mga aso para sumunod na sila sa akin. Kasi pag hindi yan tinawag, hindi yan susunod.
Luhaan.
Ayan, at pabalik na kami sa aming tahanan, sa aming bahay kubo. Ganyan lang po ang ginagawa namin sa aming mga aso araw-araw. Sinasabay na namin ang pagpasyal sa kanila sa pagkuha ko rin ng damo.
Ayun oh, yung mga bulaklak oh, ang dami, pink. Yun oh.
At ayan, nakauwi na po kami. At dito na po magtatapos ang video na ito. Sana po ay pakihit pa rin po, click ang subscribe button para rin pa rin po sa paglago ng aming channel. Maraming pong salamat. At sa mga nanonood po at mga manonood pa, maraming maraming salamat po ulit. Pakiclick na rin po ang like button and share, pati po comments sa video po na ito para po ma-improve ko pa po ang aming mga videos. Maraming maraming salamat po. Paalam po.